Iyan, good morning, good morning mga kaipunaryo. Yan yung ating quote for the day. Sabi dito, "Your life is not just about you. It's also about contributing to others." Alam niyo, isa sa pinakamagandang gawin para sa sarili. Una, magkaroon ka ng magandang plano para sa kinabukasan. Upang sa ganun, madali tayong makatulong sa ating kapwa. Pangalawa, dapat may target ka sa mga plano mo sa buhay. No? Dahil pag wala kang target na nilaan sa mga plano mo, edi di mo yan mapagtatagumpayan. Maniwala ka. Kaya ang kagandahan sa tinuturo, no, namin about financial education ay magkaroon ka ng solid financial foundation. Parang nagpapatayo ka ng bahay, kailangan solid at matibay. No? Dahil madali na lang ang tumulong pag nagawa mo na yung mga bagay na pinapangarap mo. Ngayon, tanong mo sa akin, "Tony, saan ko ba makakakuha ng sinasabi mo about financial education?" No? Kung yan ang tanong mo, good news dahil may mga free online webinar kami na pwede mo ma-access. No? Basta may cellphone ka at internet. Mag-message ka lang, no, sa personal FB account ko o sa messenger ko para mag-guide na rin kita. So, ano pa ang hinihintay mo? Let's go. At huwag mo na rin kakalimutan i-like at i-share tong video na to para mas marami pa tayong matulungan ng mga katulad natin, mga OFW, mga Pilipino, no, na naghahanap ng solusyon sa mga problema nila. So, tara.